Mga kalalabs, sa magkuha tag tubig diri gamay, mga kalalabs, kay nagbukal naman ning akong kanon. Nilungag na to. Lungag ko. Sa ganahan ko sa iyang sabaw sa kanon, no. Ato sa ning hanaan para kuan. Luto ta, maluto-luto ang kanon. Para murag maglawot ba. Kay ako mo gud na siyang kuhaan og kuan, guys. Kuhaan na tog tubig, guys, kay atong ibutang sa baso. Ito na akong baso bay. Magkuha ko, guys, kay muhigop ko gamay, guys, kay nindot man ni sa ato ang kuan, guys, butangan nato gamay asin. Kasuway na sad mo gingon ani, guys. <laughs> Oh, mahilig ko ani kaniadto, guys. Karon murag na nawa na ni siya sa akong nauna, pero karon nakanahuna jud ko. So mo na magkuha ta gamay tubig, no. So karon, guys, mao pud ni akong sud-an karon, guys. Ako ni siyang giluto sa pressure cooker, guys, ang akong anong sa baboy, guys ba. O humok na kay siya, guys, kay ako siyang gi pressure cookers kay ayan, lami ri, humok na kay ba. Ako na dungag karog tubig ug butangan nato ni siya og mga lamas. So mao na ni ron gilangga ako na ni siyang mga kuan, mga kalalabs, ibutangan ni nato, guys, kay ato na ning to, no. Butangan lang nako siya ginana, guys, para unya mahumot na ng sabaw kay ato na ni pabukalan na sad nga naa ni siya, no. O ko di anang mga lamas, oh, dili lang nato ni apil, guys, kay tuwa na may usa, guys, budget budget lang. So unya, guys, pag mabukal na sad ato sang ibutang ani, guys, kay lisod man kay ato ning humol kay mahalang pud kapag maayo ang atong kuan. So ayun, guys, ready na sad ang akong pichay, guys. Unya ato na ning pabukalan ug atong timplahan, guys, kay mao ni akong sud-an karon, no. Karong paniudto na mo, mao na ni akong sud-an, guys. Lami na kini higop ug sabaw, guys, na butangan natong sili, guys. Takam-takam na ni akong mga anak, akong pamilya nimo kaon, lamian kaayo. So mao na siya, guys. Mao na akong pressure cooker. Asa naman to ang takob ani, uy? Hello guys, sa mga wa pa nakabalo kung unsa ang paggamit ug unsa ni siya, unsay gamit ani, guys. So imo na ibutang na siya, guys, ana ana na siya, guys. Pag mag ano na imo na siyang isirado pag maayo, guys, ato na siyang iana. Ana na to, guys, na ato na siyang anaon. Oh, tapos ato dayon ni siyang ilak, guys, para muhuot na siya diri, no, masirado. So tapos, guys, for example, guys, kanang kuan na kani gabukal-bukal na kay magsirit man kay saba man kani siya, guys. Pshh, maganana na ang pressure niya. So kinahanglan, guys, dili sana ninyo siya abrihan dayon, no. Ayaw jud ninyo Abri, guys, kay na mubuto in taon na, guys. So kinahanglan pag inyo ning abrihan, kinahanglan inyo sang pahungawan, guys, inyo sa ning tanggalon, guys. Ana, pagtanggal ninyo ni, guys, mugawas na to iyang pressure, no? So mugawas, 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 mawahan na gay itong gaaso-aso ani diri, guys. Mahuman na ganito, guys, ayha ninyo abrihan, guys, kay na simba ko lang, no? Sa mga wa pa makasabot unsaon paggamit sa pressure cooker, basig mabuthan unya mo kalit lang mo abri, no, na wala pa ninyo gipaawasan sa iyahang pressure. So mao na, guys, na kinahanglan magamping ta kanunay sa mga wa pa nakabalo. Hinaot ko na makasabot mo unsaon paggamit aning pressure cooker, guys. So kinahanglan, guys, ha, amping mo, kinahanglan inyo sa ning tanggalon, guys. Ana, pagtanggal ninyo, madali ra man ang guys. So ana na siya, guys, tanggalon lang na siya, guys, na mo gawas na dito yung pressure, guys, para dili mo ma agoy kay init biya kaayo, simba ko lang, no, abre ninyo, napataka mo abre na inyo lang giabrihan nga wa ninyo gitangtang, wala ninyo gipagawas usa yung pressure na mabuto na, guys, na luoy kay inyong panit ana, lapnos jud dagway ninyo ana. So mo nang amping jud perminti, guys, sa mga wa pa nakabalo ina ninyo buhaton, guys, ha. Pag magusto mo mo abre og gusto ninyo abrihan, palungon sa ninyo ang kayo, guys, o inyo ning kwaon, guys, ug hayaan sana ninyo siya, guys, nga mahuman na gali na siya awas-awas iyang aso diri, guys. Ayha na ninyo abrihan, guys, ha. Ayan. So unta na amoy na nahibaw ano sa mga wa pa nakabalo, wa pa naka-experience og gamit sa pressure cooker, ingon ana na siya ang paggamit, guys. So mao na ako i-share sa inyo, guys. Salamat kay daghan kay salamat nga <clears throat> naamoy knowledge about paggamit sa pressure sa mga wala pa nakasabot, guys. So ingon ani na siya, guys, ha. Thank you so much sa inyong pag tan-aw din na sa akong video. Ayan, guys. So please subscribe my channels and bell my sina di na takasabot ani saon. Mao na, guys.